Anim na Marawi pulis ang nawawala ngayon sa gitna ng pakikipaglaban ng mga ito sa Maute Group. Sila umano ang mga pulis na unang rumesponde nang sumiklab ang gulo sa Marawi City. Ito ang balita ni Grace Casin.
Pinahahanap na ngayon ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ang anim na Marawi pulis na hanggang ngayon na hindi matunton ng PNP. Base umano sa intel report na natanggap ng PNP, ang mga ito ay naipit sa gitna ng bakbakan na pawang mga police non-commissioned officer o PNCO.
Tinanong ko yung chief of police, ay yung provincial director, kung tingin mo buhay pa o ano na nangyari doon. Mukhang buhay pa naman daw.
Kinumpirma naman ni De La Rosa na nakuha ng mga teroristang Maute ang isa sa mga armored personnel carrier ng PNP sa kasagsagan ng pakikipagbarilan ng Special Action Force sa Maute. Nakuha rin umano ng mga teroristang grupo ang ilan sa matataas na kalibre ng baril na nasa loob ng APC.
Hindi naman nawawala. Iniwan doon dahil naipit nga na nalaglag sa kanal. Sumabog yung gulong, nalaglag sa kanal, hindi na makamaneuver. Tapos wounded yung mga pulis natin na crew. So nag-withdraw sila dahil heavy yung volume of fire ng kalaban.
Sa ngayon, nananatiling tatlo ang bilang ng mga pulis na nasawi habang tatlo naman ang sugatan sa bakbakan sa Marawi City. Pinaghahanda na ngayon ni PNP Chief ang puwersa ng pulisya sa Visayas at Luzon sa posibleng deployment ng mga ito sa Marawi. Katulong din ang PNP sa pagbabantay sa lahat ng exit at entry points sa Marawi upang hindi makubkob ng mga teroristang grupo ang iba pang karatig na lugar. Grace Casin, UNTV News and Rescue, Camp Crame.